Hi! Anong name mo? Ang cute-cute naman. Hello. Hindi ka naman nangangagat, no? Oh, sana siya yung baby o siya yung mommy? Baby, ah. Laki na niya. Alam, bait-bait naman. Anong pangalan mo? Smile nga, smile. Meow, meow. Ay, mali. Bakit meow, meow? Hindi pala siya pusa, aso pala siya. Hala, hala. Hala, nagpapa-cute. Hala, hala, nagpapapansin. Hala. Hala. Hala, ang cute-cute naman. Hello po. Good morning. Ah, ito po yung, ah, dog po ng owner, yung pagawaan na pinuntahan po namin today. So, yung mga dogs nila, ano bang lahi ni ano bang lahi nito? So, hindi ko alam kung anong lahi niya. So, they're very, ano naman, very friendly. Ayan. Kaya pag napunta po kami dito, so, isa sa usually na ano, may mga pusa din dito. Pero madalas, ang kinukulit ko yung mga pusa. Hello, hello. Hello. Naku, umalis na siya.